So ayan guys, ang lalaki ng isda oh. Kuya, anong isda ito?
Imelda, maya-maya.
Ah, ayan ba yung Imelda? Mga ilang kilos yan?
Wala nga, mga apat.
Apat, ang dami. Tapos to, dalag. Ay kuya, nabingwit nyo lang?
Oo, oh, nabingwit na yan.
Ayos ah, lalaki oh. Anong pangalan? Patingin na nakuha mo? Oh, ayan oh. Ay, nakuha niyan sa gilid. Kumukuha ka pa ba? Anong pangalan mo?
Prince po.
Ikaw ba yung kumukuha kanina dyan? Nakailan na kayo? Nakarami na kayo? Ah, andun pa.
Sa plastic na po.
Isang plastic na. Oo, kanina na.
Na ito na
Ito guys, nahuli sa ilog oh. Ayan oh.
Hirap ba yan eh?
Ano yun boss yung ginagawang alamang yan, ano?
Oo.
Maliliit na hipon.
Oo, kasi ano,
Na, nakadali din kasi isang, isang piraso lang.
pag magde-December, ganyan na ngayon.
Ayan oh.
Isang piraso lang.
Oo, tapos yan, nadali mo lang ng
Ito, panalap.
yan.
Oo.
Ayan sila oh. Ayan oh. Ayan oh. So sinasalok na lang. Ayan, napakarami oh. Ayun oh. Alright. Good morning. For today's video is uh, pupuntahan ko yung uh, kauna-unahang footbridge na ginawa na tatawid ng Pasig River. So ang footbridge na yan ay kakaiba, gawa ng uh, pedestrian or tao lang at bisikleta ang pwedeng tumawid. So kung i-imagine natin guys, uh, mahaba-haba din yan kasi tatawid siya ng ilog ng Pasig. So ayan. So titignan natin kung ano ba ang meron dyan. Uh, ayan, excited na ako. At uh, ayan, ano pang inaantay natin? Let's go!
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
So guys, galing ako ng Mandaluyong, ano. So itong dinadaanan ko na to is sa Panadero, Panaderos Street. So ayan. Alright.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
So ayan guys, ito yung isang palatandaan sa landmark niya. Itong Santa Ana Church, ano. Iikot natin tong camera para makita natin. Ayan, oh. Saint Francis School. So may nakalagay yan, National Shrine of Our Lady of the Abandon, Santa Ana, Manila. So ayan guys, yung uh, lumang church.
Page eight speaks about the right relationship between humanity and God. Just as the image of Caesar stamped on the Roman coin indicates that the coin belongs to Caesar.
Santa Ana Ferry Station. Tutumbukin natin yung Santa Ana Ferry Station.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
So ito guys yung landmark, uh, papasok doon sa may uh, footbridge. Ikot natin tong uh, camera. So ito yung pamilihan ng Santa Ana. So ayan, oh. Tapos meron dyan na uh, kantuhan na Santa Ana Ferry Station. Didiretso kayo dito. Didiretso kayo dyan. So ayan, didiretso kayo sa street na yan. Dito sa likod yung uh, footbridge. So ayan, so itong road na to is sa uh, Pedro Gil Street. Yan. Ito yung dulo niya, yung papunta ng uh, uh, Mandaluyong. Tapos dito sa harap niya is meron ditong McDonald's. So ayan. McDonald's, Mercury, then Chowking. So ayan. Tapos nandoon yung uh, Centro Mall, Santa Ana. So ayan. So yung street na yan, didiretsuhin mo lang ito. So nandyan yung footbridge ng uh, uh, Santa Ana. Papunta ng uh, Punta Santa Ana, Manila. So ayan ha, kompleto detalye na yan ha. And then nandoon yung Santa Ana Church, yung lumang simbahan. Nadaanan ko kanina, nandun siya. And then Mercury Drug dito. So ayan, diretso. Alright. Malinaw na yan. Malinaw na sa malinaw. Alright. It's gonna be alright. Yeah, yeah, yeah.
So ayan guys, may signage yan, no? Santa Ana Ferry Station, tapos kakanan tayo. So ayan, kanan tayo dito.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Sundan lang natin itong mga bikers, baka doon pupunta yan. Tapos merong police station dito na Police District, Santa Ana Police Station. So ayan. Tapos, ah, nandito na siya. Ito na siya guys, oh. Ayan na, oh.
Na ito na
Ito guys, nahuli sa ilog, oh. Ayan, oh.
Hirap pa yan eh.
Ayan boss, yung ginagawang alamang yan, ano?
Oo.
Maliliit na hipon.
Oo, kasi ano,
Na, nakadali din kasi isang, isang piraso lang.
pag magde-December, ganyan na ngayon.
Ayan, oh.
Isang piraso lang.
Oh, tapos yan, nadali mo lang ng
Ito, panalap.
yan.
O yan.
Oo.
Ayan, oh.
O yan. Pag-video ka pre, para makita para makita ka lang.
Malalaki butas nito, oh. Oh.
Hindi, ito, sa isda.
Ah, sa isda. Itong hipon na maliliit, ano yan?
Yung hipon, kinamay ko lang yan, kinamay.
Ah, kinamay mo lang, kinapakapa mo?
Oo. Hindi, doon lang sila nakadikit lahat sa gilid.
O yun.
Ganon, ganon karami?
Marami hanggang ngayon, ang dami pa rin.
Oh, ganon ba? Silipin ko nga.
Punta ka doon sa may gilid ng C B.
O, di na. At
No?
Ayan guys, yung mga ko, ano.
least kahit paano na ano ka, oh.
Sila ate, titignan din si kuya, yung kabikers natin.
Dami pa rin, pa rin nakukuha.
Good morning po, sir.
Ah, good morning.
Yan. Shout out, sir. Shout out.
Shout out, Di ka muling.
Oh. Yun. Galing ka pa Kamuning?
Hindi, galing ng ano, Dolomite Beach tsaka M O A.
Ah. Naka.
Taga rito kami.
Ah, diyan ka dyan po. Naka, naka-boundary. Laki ng tilapia, oh.
Malit pa nga, malit pa yan.
Oh. Yeah.
Maliit pa yan, kuya. Di mo pa nakita yung huli na anak ko dyan.
Maliit pa raw to. So, ayan.
Susunod na, susunod na lutangan, may,
Araw kasi ng ano ngayon. Araw ng magmalapit, pag malapit ng Pasko, talagang lumulutang yan, marami. Lalo na pag mahal na araw.
Ayun, oh. Alright. So, ayun guys, uh, nandito kaagad tayo, ano, sa footbridge na sinasabi natin. So, ikot natin tong camera para makita. So, ayun, oh. Alright. So, dito, pagtawid mo dyan is Punta Santa Ana. So, ayan yun. Ayan, oh. So, ang haba niya, no? So, tao lang at bike ang nakakadaan dyan. Tapos dito sa baba niya, may mga namimingwit ng isda. So, ayan. Tapos ipaling natin tong camera dito. So, guys, yung maliliit na hipon, dito lang nakukuha yun, oh. Ayun, si kuya nandun, oh. Ayan, oh. Marami dito, so dito, dito niya nakuha. Ayan, dyan. So, ayan, oh. Kumukuha na naman siya doon, oh. Okay, bababain natin para makita. So, ayan.
Ayan oh. Ayan sila oh. Ayan oh. Ayan oh. So sinasalok na lang. Ayan, napakarami oh. Ewan ko kung makikita ba sa video. Ayan. So yung bata, ayun, kumukuha. So ayan siya. May nakuha ka na, hipon? Tignan nga natin. Ito guys, ang dami oh. Ayan. So tignan natin yung nakuha na.
Ay tatay ko po binibigay.
Oo, patingin nga daw, videohan natin. So ito guys, oh. Yun, ayun oh. May nakuha na siya, ayan. So okay. Diyan lang sa gilid-gilid niya kinukuha dito. Sinasalok lang yun dyan. Ayan oh. Ayan oh. Nandito guys, nagtatalunan pa sila oh. Ayan oh. Ayan oh. So ibig sabihin, mayaman nung ilog na to. Ayan oh. Ayan, tumatalon oh. Kikita niya. Ayan oh. Hmm. Yung isa kanina, halos isang timba na yung nakuha eh. Ayan sila oh.
Ito yun, oh. Dami oh.
Oo, dami. So ayan guys, ano.
Mayaman tong ilog na to.
So ayan.
Yayaman.
Ayan okay, ayan oh. Sinasalok lang, ganyan lang oh.
Gilid daw ng batuan.
Sa gilid daw ng batuhan.
Yun o.
Doon daw, doon daw, sabi ni kuya. Hipon. Lumalaki pa ba tong hipon na yan?
Ha?
Lumalaki pa o ganyan lang?
Ganyan lang yan.
Yung ginagawang alamang yan, ano kuya, ano?
Ano yan? Hipon tagunton. Hindi alamang. Alamang sa dagat eh.
Ah, ano tawag dito? Hipon na?
Tagunton.
Tagunto.
Taguntong.
Oh, tagunton.
Tagunton daw, tagunton.
Hipon tagunton yan. Ay ilalagay sa okoy.
Hipon tagunton guys, ah, yung nilalagay sa ukoy. So dito, nagkalat lang dito.
Okoy.
So ayan, iikot pa tayo. Ah, si kuya, pinupulot na lang niya. Oh, oh dami. Sarap niyan. Dami ano?
Ayan, puro ipon yan.
Ayan oh, dami oh. Oh. So ayan oh, yung iba binibisikleta ito eh. Kailan may mga kasalubong, kagaya si Ating, may dala-dala. So itutulak muna natin. So ayan, makikiraan natin. So nakadesign sa bike at sa mga tumatawid na tao, pedestrian.
Para sa tao.
Para sa tao. Ayan oh.
At ang harap Niya, police station.
Oo, police station.
Kaya safety.
Kaya safety dito. So balita ko to, pag alas dose raw ng gabi, sinasara eh, no?
Oo, oh, ayun ang pagkakaalam ko.
Uh, pero wala naman nakalagay na advisory dyan.
Wala pa, hindi pa. Pero dati ang panahon, lalagyan nila yan.
Wala pa. Oo.
Maganda tignan pagka nandito ka dahil makikita mo yung...
Yung view, ano?
Oo, oh, dito, ayan. Ayan, makikita mo yung view niya yan.
Oo.
Makikita mo rin yung Pandacan, Manila. Ayan, makikita mo.
Yung tawid dyan, Punta.
Papunta Santa Ana.
Punta Santa Ana.
Barangay nine hundred, Barangay nine oh five. Ayun ang Pandacan, oh, yung tulay.
Ah.
Tulay ng Pandacan yan. Yun, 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 oh.
Ah.
Yung nakikita mo niyan. Sa Pandacan ng Lagos niyan.
Ayos.
Tapos, yung sa kanan, may ferry.
May ferry, yung uh, ferry boat.
Oo, manggagaling sa Pasig hanggang Ongpin.
Oo.
Hanggang Escolta.
So, ayan, oh.
Yan. Yan. Doon mo para makita mo. Makita naman ang iba nating mga
Ah, nandyan pala. Oo. Iniisip ko kanina nandun sa kabila. Nandyan lang pala.
ganyan na itsura niyan. At ang ilaw nito ay solar.
Solar yung ilaw, guys. Ayan, oh.
Oh, yan. Solar yan.
Ayan, oh. Solar, oh.
Yan. Napakatibay ng tulay na yan. Gawa talaga sa bakal yan.
Oo. Ayan, oh.
Yan.
Ayos. Ayos tong ano na to.
So, diyan humihinto ang ano. Tapos diretso ka na papuntang.
Ah, uh, yung ferry, yung mga M M D A.
Oo, tama.
M M D A. Libre raw pamasahe dyan, eh, no? Nakasakay ka na ba dyan?
Hindi. Ah, dati libre pa.
Ah, dati libre. Ngayon, may bayad na.
At sa tingin ko,
Ferry. Hanggang ngayon, libre pa yan.
Ah, libre pa rin.
ah, libre pa rin.
Oh, ayan, pwede.
Talaga?
Kasi may I D ka.
Kaya lang yata linggo wala, ano?
Pag wala, wala silang biyahe dito.
Libre. Ayan, si Kuyang tatawid na, oh. Taga dyan sa kabilang side, sa Punta Santa Ana. Ayan, oh, guys.
Yan, kung kailangan mo ng Doberman, maraming Doberman.
Kita mo yung dala-dala niya.
Ayun, Doberman.
Oh, <laughs> ano?
Joke lang.
Si sila Doggy, andito, oh.
Oh. Kita mo, anak ng Doberman yan.
Oy, Doggy.
<laughs> O, tumatama. Ikaw ha? Taga saan ka? Hindi kita ganito.
Nangangaway yan.
<laughs>
Nangaawa yan kasi nandyan yung amo niya. Matapang yan pagka nandyan ang amo niya.
Dami, no?
Mga ilang kilos kaya yan, kuya?
Siguro mga nasa ano to, mga anim pito.
Mga anim, pito. Ayos na. Pang, pang-ulam lang eh. Di mo na maubos yan. Dami, oh.
Pamimigay ko rin yung iba to, pamimigay ko sa ano ko.
Oo, papamigay sa mga kapitbahay, pang-ulam-ulam. San ka pa, di ba? So, ayan, bababain natin itong kabilang side.
Ah, may speaker dyan.
May speaker dyan para...
Para malalaman kung anong ginagawa, may ano, ang barangay nag-aano dyan.
Oo. Kasi ito guys, may C C T V yan. Ayan oh.
Oo, meron.
Ayan, may C C T V sila para for safety. Kung may kawatan dyan or kung ano.
Budget ng gobyerno.
Yan oh. Alright.
Papunta ang Mandaluyong.
Oo, puntang Mandaluyong. Tapos dito may sakayan ng bangka. Ay, mayroon palang tao sa likod ko. Sige, mauna ka na. Si Ateng. So ayan oh. Alright, Pasko na. Kaya may na magpapaputok na yung mga bata. Ayun oh, dito na tayo sa may punta. Kaya kuya, bigyan kita ng sticker.
Ha?
Bigyan kita sticker.
Oo, sige.
Ayan.
Sana all bikers.
Ayun. Okay. Silipin natin dito ulit kung ano meron dito sa kabila. So ayan. Sige kuya, ingat yan.
Oo, sige. So, pagka kailangan yan, pwede kang sumakay ng sidecar. Diretso na, kasama gusto.
Oh, so ayan. Ito yung lalabasan niya. So ayan.
Ah, sige.
Okay, sige, ingat po. So ayan. So ayan guys, ano, uh, napakaraming biyaya ng ilog na to. Malalaking isda. May mga hipon na maliliit. At uh, kung ano-ano pa. So ayan, iingatan lang natin itong kalikasan, yung ilog. So panatilihin nating malinis kasi pag malinis yan, uh, maraming biyaya ang uh, ibibigay niya. So ayan, iikot pa natin ulit itong ating kamera. So ayan. So ayan ang footbridge. So nadaanan na natin lahat. And then yung ilog, kanina yung sinasabi ko, yung mga nandoon, yung mga nangingisda doon, nakakuha na medyo malalaki. So ayan, at saka yung may mga nagbabangka dito. Yung ferry station ay nandyan. So ayan. Itong side na to is pamingwitan ito, itong tinatayuan ko. So pwede ka mamingwit dito.
So, ayan to. So ayun guys, at uh, ayan, naipakita na natin ang footbridge at yung mga nauhuli dito sa may Pasig River, sa may bandang uh, dito sa may Punta Santa Ana, Manila. So ayan, at dito nagtatapos ang ating vlog at uh, maraming salamat sa inyong panonood. Ito si Sana All Bikers na nagsasabing hindi ako malakas pumadyak at lalong hindi mahina, sakto lang. It's gonna be alright. Yeah, yeah, yeah.